Good morning, good afternoon, and good evening mga kakabsat. Andito na naman ang inyong uling-uling-uling, ang Pilipinang napaka-tsaka-tsaka-tsaka nyo. <laughs> O, diba? Matawa kayo sa akin kahit hindi naman nakakatawa. Kaya simulan na natin ang ating adventure dito sa may Castle Plaza. Ayan. Ito na nga po pala ang plaza nila. O, diba? Napakalinis. O, ang ganda-ganda pa ng araw. Ay, Diyos ko, ray. Yan ang gustong-gusto ko pag ako'y naglalakad talaga.
Saying tourist part of Poland, but we need to go back to the fountain, huh?
At kahit nagbabike, iba kasi pag maaraw na ganito, mas madali maglakad at syempre, mas madali ring magbike. O, diba? Tara, papasyal ko rin kayo dito sa may area na to dahil dito maraming mga souvenir na pwede nyong bilhin.
No.
Mura na at syempre maganda rin yung mga quality na mga gawa nila kasi most of the stuff na nandito ay mga handmade po talaga. Hindi po siya yung pang mass production. Kaya sobrang good ang quality niya. Kaya pangmatagalan, pang forever na baga. Kung walang forever sa relasyon, dito meron ang forever. <laughs> Charot. O tara, papakita ko rin sa inyo kung saan kami nagkape ni Mister, which is napaka beyond the, ano, the expectation mga kakabsat. Kasi iba yung pinaka uh, lasa ng kanilang kape. Gustong gusto namin ni Mister, talagang high quality yung kape nila. Medyo may pagka-pricey pero okay lang kasi yun yung binabayaran mo yung quality ng ka- coffee. Coffee, ano ba yan? Kape, kape, kape. <laughs> Ayan. Anyway mga kakabsat, nandito rin namin na natikman ni Mister yung pinakamasarap na tinapay. Tinapay na may mga wild berries sa loob, o diba? Yan, papakita ko sa inyo yung itsura nung tinapay na yan. Sa ngayon, papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga binibake nila. Dito nila binibake lahat ng mga cake, mga pastries, yung mga lahat, mga, pati yung mga tinapay na yan, sila mismo ang nagbe-bake na. Hindi na nila yan in order kasi dun sa pinakalikod, meron silang bakery na sarili, which is napakaganda kasi puro fresh ang mga nandoon. Ito na nga yung aming sinasabi sa inyo na napakasarap na tinapay yan with wild berries sa loob. And syempre, hindi rin mawawala ang aming kape ni Mister, o diba? Habang kumakain nga kami ni Mister, syempre may napansin din kaming homeless din dito. Palagi siyang nasa paligid namin. Kaya sabi ko kay Mister, ayan, bilhan niya na lang ng kanyang sariling kape at saka tinapay. Hindi ko na rin binidyohan ng matagalan kasi nakakahiya din para sa kanya, diba? Ayoko naman siyang ipamukha pa na, alam mo yun, unfortunate na nga, gagamitin pa natin as, uh, alam mo yun, dito sa social media, which is not good. Ayan, anyway, mga kakabsat, ito yung parte ng moat ng castle. And then, ayan, itong asawa ko, napakakulit. Tignan nyo naman, o, diba? Aakyatin niya yan ng aakyatin. Ewan ko ba dyan? Napakakulit. Mas makulit pa yan sa bata, mga kakabsat. Sa totoo lang, mga kakabsat, dito sa area na to, itong time na to, <laughs> kinakabahan na ako kasi sobrang taas.
You're crazy. Be careful, hon. Some bricks are not good.
Plus, dito, yung area na yan, dyan kasi yung moat. Alam niyo, parang creek na nilagyan nila ng tubig around the castle.
Oh gosh, babe, that's that's so high.
Yan, yan. Yan, wala na. Wala na siyang tubig kasi uh, matagal nang hindi nagagamit tong castle na to as a protection para sa king and queen or whoever lives in it.
That is so high. I am taking a vo- video, video and photograph.
Ayan, mga kakabsat, tignan nyo naman, o, di ba napakaganda ng um, Poland dahil dito ko rin napansin na pre-preserve talaga nila yung mga ganitong uring castle o mga uh, building.
No, that's too high.
Alam niyo yun, di ba? Ang ganda kasi kahit napakatagal na mukhang sobrang bago pa din.
But there, this mouse is not.
Ayan. Ayan, pinapababa ko na dyan si Mister kasi natatakot na talaga ako. Ayan, pinapababa ko na si Mister para naman makalibot-libot pa kami dito sa around ng castle at papasok pa kami sa loob ng castle mga kakabsat.
Oh my god, that's so cute.
Sa next vlog natin, papakita ko pa sa inyo kung ano yung mga itsura dito sa castle na ito, dito sa Olsztyn.
You have to sing. You have to double check the bricks that you're
Ayan.
Salamat mga kakabsat sa lahat ng inyong suporta, yung mga nanonood sa akin sa iba't ibang uh, panig ng mundo.
Holding on to. Remember, those bricks are too old.
Salamat, salamat sa inyong lahat mga kakabsat. Sana wag po kayo magsawa na manood sa ating mga vlogs and hopefully see you soon.
Sige, pag nahulog kayo, tingnan ko lang, ha?
Next time ulit tayo magkikita chika-chikahan.
Ang galing.
God bless us all mga kakabsat. Thank you, thank you, thank you po. Sa Sabado mga kakabsat, magpo-post tayo ng isa pang vlog dito sa castle at yung part na yon makikita nyo ang loob ng castle mga kakabsat.
Ay, nako. Asawa ko mga naman.
Kita-kita kits po tayo next time ulit mga kakabsat.
Hmm, nahulog na. You alright?
God bless us all. Have a good weekend.